Hello ka-umami! Another a day in my life video. Pero dalawang araw ito na pinagsama lang namin at gusto ko lang pong i-share yung mga ganap at pinagkaabalahan namin noong weekend. Naisipan nga po naming i-makeover ang kwarto ng aming dalawang anak na babae dahil nagmukha na po itong drawing pad na punong-puno na at wala nang space na mapagsulatan. 3 years ago nung lumipat kami sa bahay na ito at ayaw nga po nilang tulugan kaya ginawa lang naming playroom at ginawa na nga po nilang scratch paper at ganito po ang itsura ng kanilang kwarto nung hindi pa na makeover. Sa dati naming bahay ay nakahiwalay naman sila ng kwarto, pero nung lumipat kami dito ay naninibago siguro sila. Siguro natatakot sila dahil mas malaki o baka ayaw na rin nilang tulugan dahil nga napakaduming tignan. <laughs> At dahil mga bata, inalaw ko na silang sulat-sulatan mula noong may nakita akong maliliit na sulat. Sabi ko okay lang na sulatan nyo dahil hindi pa naman natin ito naaayos bilang kwarto nyo. At dahil may basbas na ay tuwang-tuwa naman sila dahil napakahihilig po nilang mag-drawing. Hindi naman namin ina-expect na ganito kadami yung kanilang maido-drawing sa loob ng 3 taon. Kisame na lang ang bakante at yung sahig. Minsan nga yung mga pinsan nila nakiki-sleep over ay nakiki-drawing na din. Pero masaya din dahil meron silang experience, meron silang memories at lagi ko syempre pinipicturan ang mga iyan para itago, para kung sakaling dumating yung araw na ito na buburahin na namin, ay meron silang titignan kapag sila ay lumaki na. At lately nga, bigla na lang namin naisipang i-makeover na dahil malaki na rin yung aming panganay. Kailangan na rin nilang humiwalay ng sarili nilang kwarto para magkaroon sila ng privacy at para matuto silang alagaan yung kanilang kwarto. Wallpaper nga sana ang gusto namin ilagay, kaso feeling ko mahirap yun idikit at mas mahirap i-maintain. At para for the tipid tayo, kami lang naman ang gagawa ay pintura na lang. Anyway, sa lumang bahay namin, ako lang din talaga ang nagpipintura sa bahay. Kapag kabakante ko noon at walang ginagawa, ako yung nagpipintura ng mga pader at ako yung nagpintura ng kwarto nila noon. At ang pagme-makeover namin ay pabor din sa mga kurtina dahil finally nalabhan na rin sila. Tapos na ang pagpipintura, kaya nilinis ko na, tinanggal ko na yung plastic na nilagay ko sa sahig. At dahil sa sobrang dami kong ginawa, hindi na ako nakapagluto ng aming hapunan. Pagkasundo ko sa kanila, nagready na kami para kumain sa labas. Tamang-tama, gustong puntahan ng aking asawa itong malapit na restaurant sa amin. At gusto nga daw nilang kumain ng steak, pasta naman para sa mga bata. May ulam po dapat kami, yung ininit kong munggo na niluto ko nung isang araw. Marami akong niluto dahil plano ko talagang initin para meron kaming ulam the next day dahil alam kong magiging busy ako sa paglilinis ng aming mga pinagpinturahan.
Pero dahil nasunog po yung aking ininit na munggo sa sobrang busy, nakalimutan kong may ininit pala akong munggo, naging uling po. Kaya tuwang-tuwa sila dahil hindi sila kumain ng pangalawang init na munggo. Nakapag-steak, burger at pasta kami. Minsan nagsasawa din pala sila sa mga ka-umami foods natin. So meron kaming wagyu beef steak, meron kaming fettuccine alfredo at itong salmon with spinach and scallop sa ibabaw, fried chicken and potato fries, of course, hindi mawawala kapag may mga bata. Paminsan-minsan maganda yung hinahayaan lang natin silang umorder at kainin ang gusto nilang kainin para din naman makapag-enjoy sila. Dati kasi ako yung nagde-decide ng kanilang mga kinakain kahit kapag kumakain sa labas. Pero nakaka-guilty din minsan na titignan mo silang kinakain yung mga pagkain na hindi naman nila pinili. At sobrang nagustuhan ko itong kanilang carbonara na merong yolk sa ibabaw at napakalaking tipak ng bacon. Super nabusog kami, nag-enjoy ang mga bata. Tinatawanan nila ako dyan at kinakantyawan, mabuti na lang daw at nasunog yung aking iniinit na munggo. <laughs> Well done naman ang ipinagawa ko sa aking steak at merong sauce sa ibabaw na hindi ko alam kung anong tawag, pero napakasarap. At syempre, kapag napasobra ng order, to the rescue ang aming daddy para mag-ubos. Kinaumagahan ay ikinabit na namin yung mga kurtina dahil natuyo na. Ang fresh lang sa pakiramdam na mabango na ulit at mukhang bago na ulit yung aming kurtina. Tumawag yung magdi-deliver ng kanilang bed, kaya naman nag-vacuum na ako at nandyan na sila. Nagulat ako dahil napakalalaki pala at napakabibigat. Purong kahoy po yung aming binili para naman magamit na nila pang forever. Wala nang palitan. At kung hindi man sila forever natitira dito, at least kapag dadalaw-dalaw sila balang araw, ay yun pa rin yung magiging bed nila.
วิโอ้โห ไหน โอ้โห สวยมากเลยอะลูก อันน่ะ อ่ะ โชว์สิ โชว์สิ ไหน โอ้โห
Ako ang pumili ng mga gamit, pero nag-discuss muna kami kung gusto ba nila at nagustuhan naman nila at nag-decide nga kami na iisang bed na lang sila matutulog instead of bunk bed o hiwalay para maging close pa rin sila. Halimbawa magkaaway, eh magkatabi pa rin sila sa pagtulog. At maikwento ko lang, mga kaumami, 3 years ago nakita ko na ang mga bed set na ito at ipinangako sa sarili ko na mabibili ko to someday para sa aking mga anak. Lumabas kami after para bumili pa ng iba pang kagamitan sa kanilang kwarto, katulad ng carpet, mga ilaw at itong maliit na sofa na nagustuhan ko naman dahil pwede siyang gawing higaan. Kami na lang yung nagbuhat, hindi na namin ipinadeliver dahil maliit lang naman. Bumili din kami ng bagong kurtina dahil yung luma ay itim na blinds at hindi na babagay sa kanilang bed. Sila na rin namili ng mga kulay ng kanilang mga rugs, itong kurtina, at naglagay na nga sila ng kanilang mga damit. At ikinatuwa ko ulit ito dahil finally nakapag-design Declutter na sila ng kanilang mga luma at sira-sira ng mga damit. Ito na po yung itsura ng kanilang bagong bedroom. Nakaka-happy dahil another dream come true na naman para sa akin. Yun lang po, mga kaumami, please share kung nagustuhan yung video. Thank you for watching! Hello, kaumami! Another a day in my life video. Pero dalawang araw ito na pinagsama lang namin at gusto ko lang pong i-share yung mga ganap at pinagkaabalahan namin noong weekend. Naisipan nga po naming i-makeover ang kwarto ng aming dalawang anak na babae dahil nagmukha na po itong drawing pad na punong-puno na at wala nang space na mapagsulatan. 3 years ago nung lumipat kami sa bahay na ito at ayaw nga po nilang tulugan kaya ginawa lang naming playroom at ginawa na nga po nilang scratch paper at ganito po ang itsura ng kanilang kwarto nung hindi pa na makeover. Sa dati naming bahay ay nakahiwalay naman sila ng kwarto, pero nung lumipat kami dito ay naninibago siguro sila. Siguro natatakot sila dahil mas malaki o baka ayaw na rin nilang tulugan dahil nga napakaduming tignan. <laughs> At dahil mga bata, in-allow ko na silang sulat-sulatan. Mula noong may nakita akong maliliit na sulat, sabi ko okay lang na sulatan nyo dahil hindi pa naman natin ito naaayos bilang kwarto nyo. At dahil may basbas na ay tuwang-tuwa naman sila dahil napakahihilig po nilang mag-drawing. Hindi naman namin ina-expect na ganito kadami yung kanilang maido-drawing sa loob ng 3 taon. Kisame na lang ang bakante at yung sahig. Minsan nga yung mga pinsan nila nakiki-sleep over ay nakiki-drawing na din. Pero masaya din dahil meron silang experience, meron silang memories at lagi ko syempre pinipicturan ang mga iyan para itago, para kung sakaling dumating yung araw na ito na buburahin na namin, ay meron silang titignan kapag sila ay lumaki na. At lately nga, bigla na lang namin naisipang i-makeover na dahil malaki na rin yung aming panganay. Kailangan na rin nilang humiwalay ng sarili nilang kwarto para magkaroon sila ng privacy at para matuto silang alagaan yung kanilang kwarto. Wallpaper nga sana ang gusto namin ilagay, kaso feeling ko mahirap yun idikit at mas mahirap i-maintain. At para for the tipid tayo, kami lang naman ang gagawa ay pintura na lang. Anyway, sa lumang bahay namin, ako lang din talaga ang nagpipintura sa bahay. Kapag kabakante ko noon at walang ginagawa, ako yung nagpipintura ng mga pader at ako yung nagpintura ng kwarto nila noon. At ang pagme-makeover namin ay pabor din sa mga kurtina dahil finally nalabhan na rin sila. Tapos na ang